At ito na nga. So ito pala yung dahilan kung bakit hindi matuloy-tuloy yung lintik na impeachment na yan. Kasi fifteen out of twelve, twelve doon ay ini-appoint ni Digunggong. Siyempre, utang na loob, di ba? Kahit bastusin na at yurakan ang batas dito sa Pilipinas. Susuwayin, lalabagin, no, di ba? Kasi nga utang na loob kay Digunggong. So basahin natin. Sa botong thirteen zero two, idineklara na unconstitutional ng mga mahistrado ng Supreme Court S C ang article of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa kanilang desisyon, sinabi ng korte na nilabag ng House Impeachment Complaint ang one-year bar rules ng Constitution. Iginiit din nilang dapat nag-a-apply ng due process at fairness sa lahat ng stage ng impeachment process. Labindalawa sa fifteen S C Justice ang ini-appoint ng ama ng bise na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya hindi na nakakapagtaka mga D D S, no? Ayaw nilang matuloy kasi nga naman, baka nga naman, syempre, sumbata na walang utang na loob, di ba? Ganyan talaga. Ayan ang tinatawag na manipulations of law. Ay, <laughs> manipulations of law. Minamanipulate ang batas dito sa Pilipinas. Kaya huwag kayo magtapang-tapangan mga D D S. Hindi kayo matapang dahil ang alam nyo lang, eh manipulain ang batas, no? Balikuin ang batas. Hindi nyo maalis sa mata ng tao na kailangan ng kaliwanagan about dyan sa impeachment na yan, uh, eksplanasyon para ipaliwanag kung bakit ayaw nyong ituloy. Ito na yung dahilan. Labindalawa, eh ini-appoint ni Digunggo. So ayun, ibig sabihin, aso ni Digong. Di ba? Mag-asuhan kayo dyan. Hmm.